Guys, nakita namin si Tatang. Oh. Tatang. Ano gusto mo, Tatang? Sabi lang ko. Ano na? Fried chicken, ano?
Ito mo dyan.
Fried chicken at kanin. Ala. Kape, chocolate, o water. Mag-init na lang.
Sarap.
Ano? Ano?
Sarap. Sarap.
Tatang!
Ah, tatay, okay.
Ah, video ko muna si Tatang. Oh, wag din at ano, mas magasgas yung sasakyan.
Ninakaw, ninakaw na.
Totoy! Tatang!
Patay mo na. Video mo na. Tatang.
Tatang!
Asa na?
Tatang!
Ay!
Ay, nagdura pa.
Wow!
Tatang, dito ka lang.
Tura-tura na ay.
Ay!
Baro ay.
Tatang! Ah, tara na. Ay, basa! Tatang, mamaya, naulan ay.
Mamaya!
Babasaliro ko.
Pera na yata, binigay namin.
Wala. Dito ka, Tatang. Magpahula muna tayo.
Oh, doon, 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 dito, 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 tabi.
Dali.
Huwag yan, naambon, naulan.
Dito. Dito, Tatang, oh. Tatang, dito.
Dito, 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 dito. Yan, yan.
Tatang.
Yan.
Ah, vlog kita. Ay, ano, ay. Vlog. Tayo mag-video. Kasi sabihin mo, pag kami na lang magpunta dito, hahanap-hanapin na lang kita, ha? Tatang. Kayo wag mag-asakay saan-saan. Ay, kinakikipag-inuman. Napunta ka yata ng beer house. Eh. Wala na. Lapit na, Tatang, uli ang Pasko. Pag ako'y naghanda, edi sunduin kita. Tapos ay ano ay papahatid na lang kita uli dito, ha?
Bantayan mo ha. May lang ko, may.
Sana umulan sa amin at ano ay nagatanim ako tata ng mga bulaklak. Nagberte ako nung ano, pizza 28. Ayun, naghanda ako. Bumili na lang ako ng ano, luto na. Pag ako nagluto pa ay hindi ko na ano, magagawa. Masakit pa rin tatang yung operation ko. Maantak pa rin. Ayun.
Hmm. Ah. Ay, mga ganun.
Ano? Anong CR doon?
Yak lang.
Hintay mo siya.
Napakaihi.
Maihi!
Oh, alam na eh, tinuro ko doon.
Maihi daw!
Oo, tinuro ko.
Natangis siya si nanay.
Alam na yun, nakahingi na yung pagkalawa na eh.
Naiyak siya si nanay.
Ay, <laughs>
Natangis siya si nanay.
Ha?
Yan, ganyan. Yan. Okay, ayo.
Naiyak siya tatay, umiyak.
Ha?
Ha?
Tatay.
Ah.
Umiyak.
Nakikita mo pa yung putol ang kamay. Binigyan ko ng coke.
Si Lolo yun eh.
Ha?
Si Lolo.
Lulu?
Oo, si Lolo. Bundi namin yun.
Ang baho ng kamay. Kawawa. Mamamatay yung tatang. Kasi hindi niya nagamot.
Nilagay ko na ito sa buko. Ayaw niya.
Sino nagtaga?
Yung taga sa hardware yun. Ito yung bahay ko, hindi siya
Ha?
Sa ulan.
tanggalin ko. Sa kayamanan.
Halata.
Pumupunta.
Ano, perya kami. Oh. Picture, katama ko. Wala pa si tatang. Mamaya hanapin namin si tatang.
Tatang guys, ay hindi pwede dito sa loob at kasi
Ah, wala na.
walang ligo si Tatang. Madumi ang damit. So, yun na lang.
Kung hindi naliligo si Tatang, ay hindi basa.
Ito na lang namin pinakain sa gilid ng nitong restaurant.
Yan, sarap niyan. Ay, hello, kanin.
Bisita si, <laughs> nagdaan pala dito si Kurt. Ayan.
Nakita mo yung bag mo bago ah.
Yan yung binili kong bag, oh guys. Yan yung pinabili, oh.
Bagong bag ah, ila.
Oh, ayan. Ay, ating iba.
Marami na laman yan.
Ayan, pakita mo, oh. Ang ganda din, oh.
Marami na laman, marami.
Kaunti pa.
Malinis na siya tingnan.
Pa, barya.
Dati, ano, yung pangit ng bag niya.
Nag-aipon kaya yata ng ano ay.
Nung yun yung pumunta kami baga ng bayan, guys. Nakita niya.
Nag-aipon ng ano.
Ayan.
Maria.
Ha?
Maria, sukli.
Lapit ang Pasko pati.
Akala ko pang kabaong.
Pag ano, pag na ko, pag yung sukli.
Ha?
<clears throat> Sabi sa akin ay, nangungupit ka mo. <laughs> Inakupit mo raw.
Alin?
Yung sukli. <laughs>
Sino sabi?
Sabi ng ibang tao, nakupit mo na yung ano, sukli. <laughs>
Nabiro ka lang nun.
Sabi ko eh, nakupit mo ba kayo? <clears throat> Alam mo, pag bigay na iba na isang tao, yun, ayos yan.
Alin?
Yung sukli, pag binigay sa akin,
Pag inabigay. Oo, pero wag aanuhin, wag tago. Masama yun kasi ayun ay kailangan din ng
ang gawa naman ng iba, kinukupit.
kaya nga
<laughs>
masama yan.
Sabi ko, yan, mangupit na. <laughs>
Magsabi na lamang.
May pa ako nag-asabi. Sabi sa akin ay, wow, napakuha sa akin.
Kailan ka nagpagupit?
Gabi.
Ah.
Kaya ano, kay Tel. Si, ano, si Peter ron.
Maayos naman tingnan.
Oo. Ano ko lang yun? Uy, ano, wag lang.
Ah, may passion siya. May guhit ah.
Yan yung ano. Yan yung ako rin ng mahulog.
Ah.
Sa hukay. Ang lalim nun.
Ilang taon ka na nun?
Ano, mag-birthday pa man din ako nun.
Ay.
10. Oo.
Yan yung ano, dilat.
Oo.
Butit hindi ka na ano, na samaan yung utak mo.
Hindi.
Ah, yan ay malapit sa utak mo.
Yan yung nahulog sa hukay.
Hindi ka nila dinala sa ospital?
Dala. May service, service.
Okay. Okay naman yung ano mo, yung utak mo. Wala daw naman na ano.
Wala. Okay naman.
Ah, okay pa rin yung pagkabagsak mo. Nabagsak ka ba o nadapa?
Unay, unay ulo.
Ay, di natapa yan, ano. O nalaglag ya siguro. Sa asukay.
Hukay.
Ay. May kwento ako sa iyo. Mayroon nag-aaway. Dati ang negosyo namin ay yung Betamax. Di ba uso yun ano? Yung mga bata manood ng movie, yung katulad ni Fernando Poe Jr., ano, uso yun. Hindi may customer kaming mga lasing. Naku po, nag-away. Yung bata, tumakbo doon sa likuran ng bahay. May nadinig kami sabi, tulong, tulong. Ay, yung bata ay ano na doon, hindi naman na siya bata. Kumbaga binata na, yung lakas ng boses parang naiko. Sabi niya doon sa ano yung ilalim ng ano, yung hukay yun. Pinatubig, tubigan namin yun. Plano ay pag ano, tabuan. Ay! Ano yung pusa? Ali! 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 Huwag mo sasaktan yan, ha? Ano mo, saktan mo na naman yan pusa, ha? Wawa, excuse me, Pipito. Pasaway, ah.
Nabarakuan yan. Yung ganyan.
Loko ito, ay. Respect sa bata, ha? Bata pa yan.
Ayun. Sabi ay, oh. Sabi nung, ano ay, oh, binatilyo, tulong! Naghahanap kami kung saan doon yung boses. Parang, ano na, <laughs> nabalik baga. <laughs> Kasi naiko eh, pag ganun pala sa, oh.
Eh, na, nakuha sa kayo.
Nabalik! Tapos hanap-hanap yung mga, ano, mga tao, barangay tanod. Naku po, na doon sa hukay. May tubig, di ba? Ay, ang pagkakamali nga noon ay nagtakbo siya. Kasi may tabo na yun. Dumiretso baga siya. Ay, ano man din. Butit medyo malalim pa rin. Pero, huy! Yan, ano ah. Pasaway! Tapos ay di, ano ay, yun, na rescue naman siya. Okay naman na. Kaya kailangan pag may mga hukay na gayan, tabunan. Ang tip ko lang po sa mga hukay na ano, ay ginagawang hukay, lagyan ng tabon. Kasi yung matibay, ay matibay naman yun. Ang ginawa niya, nadaos-us daw yung ano, yung pagkalagay ng ano, tabon.
<laughs>
Sibak mo. Damit.
Nakasabit yung ano, donut ko.
Nahulog yun.
Akin na lang.
Ah, isa na yan.
Nahulog.
Akin na lang ah.
Nahulog yung mga gayang bata.
Kaya nga.
Damit.
Pepito, mag-ano ka muna, mag-bye na, subscribe. Bye-bye.
Bye-bye.
Hindi mo ko.